Nanlagas na ang hikaw nito, palibhasa ay peke.
Ano peke?
<laughs> Ay, ano ga, hindi makita?
Hindi, ano peke?
Ariga, may sabi din eh.
Ano naman iyan, inay?
Ang cute mo talaga. Gusto rin kitang makita sa panaginip, Miss Queenay.
Hindi ako. Ay siya kayo'y mag-umpisa ng matulog. Ano ho?
Kaaga pa ha?
Hindi, inay. Patulugin na ninyo. Huwag ho kayo diyan kumontra.
Wala pang ano ga oras na ngayon?
Huwag ho kayo kumontra, inay.
Alas 9 ng umaga yata.
Wag, shh. Inay, ako'y pasagutin ninyo.
Oh.
Kayo'y matulog na. Matulog na ho kayo at kita'y magpapangita sa iyong panaginip. Tayo maghahabulan. Oh.
Eh, talaga namang maghahabulan pa, ano?
Oh, ay, gusto eh magkita sa panaginip eh. Oh, di kita'y maghahabulan sa iyong panaginip. Kaya ngayon, umpisa mo na matulog. Habang hinahanap ko ang aking pakaw, nawawala.
Namang aga. <laughs>
Saan napunta iyan? Ano? Naku, nahulog na ang...
Kaporma mo ah. Ano kang kinukutkot mo diya?
Ay, nangangati ang likod ko eh. Alam, lahat ay binubuna ninyo. Pati naman pangangati
<laughs> Ay, kanina pa kita pinagmamasdan kipaliadli, adiyan.
Pati pangangati na aking likod eh.
Oo, ariga, ang sabi din eh. Sabi ko sa sarili ko, hinding-hindi na ako magkakagusto sa isang alae. Diyos mio, Marimar, dumating ka pa, Queenay. Kinain ko ang sinabi ko. Oh, ano masasabi mo?
Ba, parang kasalanan ko pa ho na ako'y dumating. Eh, kinaman ho kayo. Bakit ho ayaw niyo sa mga alaay-alaay? Aba, ay kagaling gaho at kami dumadating. Oh, eh di ga, biruin ninyo. O kung hindi ako dumating, oh, eh di wala kayo mapanood. At saka, bakit aayawan ninyo? Eh kahit kami maliligalig, kami ho'y mababait, malalambing, mapagmahal. Aba, ay aayawan ninyo. Ay bukod tangi ho kayo doon. Ay,
Si Queenay lang ho, hindi malambing.
aba, ay kayo gayang inay.
Ari, walang lambing sa katawan.
Lagi na ninyo kinukontra.
<laughs>
Hindi ho. Ay, kita ninyo. Oh, napakalambing ko.
Ay, siya tayo na.
Bakit hindi ho kayo naniniwala?
Pwede na tayong umalis. Wala diyan ang pakaw.
Ala, ay,
Hoy, ka, sabi na re. Pumarinig ka.
magsasaksak ako, inay.
<laughs> Ariga, ang sabi.
Ala, naku, Diyos ko.
<laughs> Sabi din eh, anong requirements para mapansin mo? O, yeah, meron baga.
May requirements ho para mapansin. SSS, PhilHealth, Pag-ibig.
Ay, daig pang mag-a-apply naman sa ano?
Yun. Saan ho? Ay, di dapat may mga gayon.
Di sa trabaho.
Hindi, charot lang ho. Di aray, pinapansin na kita. Oh, walang-walang requirements na kailangan para mapansin. Ano ho? Yan, basta ki mag-comment, o di ki mapapansin. Eh, pag hindi nagko-comment, minsan na hindi napapansin. Siyempre, pag like-like lang. Pero maraming maraming salamat ho sa lahat ho ng nasuporta sa akin. Di nagla-like at nagko lagi na, me, me.
<laughs> Shout out kay, ano, kay Doc Mark.
Ay muna! Ah, si ano kay yan?
<laughs> Yung kambing.
Kay shoutout nga pala kay Doc Mark, ano, sa nagbigay ho ng kambing. Talaga hong walang tahan na eh. Ang bibigyan ho ng kambing.
<laughs>
Ay,